What's up mga sir? Good morning. Eto, buti na lang inantay tayo na ito ni Papa Boy. Tropa natin yan mga karusi. Ngayon, pupunta ako ngayon ng Kamalig para ipa-check or magtanong kung magkano ba yung pagpapakalkal ng tambutso. Second issue guys ng aking Rusi, yung two thousand eighteen or two thousand nineteen model to. Yung issue na itong Rusi D L one fifty na based sa aking experience, yung kanyang pipe natatanggal guys yung rivets niya guys. Tangay na. Ginawa ko ng lahat ng paraan guys, kaso wala pa rin. Nilagyan ko na to guys ng bolt at saka nut, kaso hindi pa rin umepek. Lagi itong natatanggal yung rivets niya kung sa may dugtungan niya guys. Bale, bumili na nga ako guys ng pang rivets para every time mapapalitan ko siya ng rivets. Kaso yung naging epekto naman guys ay lumaki yung butas. Lahat naman kasi ng pinapasukan mo, pag palagi mong pinapasukan yan, talagang lalaki yung butas niyan guys.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo.
Biyahe muna tayo guys. So mamaya na uli guys. Ayun mga sir, bale napatay ko tong camera natin kasi hindi ko na dala yung extra battery natin, saka hindi ko to na-charge sa gabi. Biglaan kasi guys yung biyahe ko. Bigla akong naisip guys na pagandahin naman yung boses ng aking D L. Papakalkal na natin siya guys ngayon. Mamaya pakikita ko sa inyo kung anong itsura ngayon ng aking tambutso. Baka matawa kayo guys kung anong itsura niya ngayon. Shoutout muna tayo ngayon guys. Ayan, pa-flash ko na lang guys sa screen.
Bale yung bar end, effective naman siya guys. Kung i-rate ko siya ng one to five, nasa four to five siya. At least nabawasan ng halos kalahati yung vibration niya sa handlebar. Maganda, solid. Solid siya mga sir. Nandito na tayo, malapit na tayo sa kalkalan ng tambutso. Kaso di ko alam kung nasan parte na yon, pero dati nagtanong na ako dun guys. Tanungin natin si tropa kung saan yung kalkalan ng tambutso dito.
A few moments later.
Yun, bumalik kami guys, tangin na. Eto kasi guys na tambutso ko is malapit na tong maputol, kaya lakas ng vibrate dito sa uli, tangin na. Oh, natid pa tayo nitong tropa natin, di ko kasi alam, nakalimutan ko na, pero nagtanong na ako dito nung nakaraan. Kaso ngayon nakalimutan ko na guys. Eto yung tropa natin, mabuti na lang sinamahan tayo. Sirado. Ilang tao. Wala kang tao. Sirado. Yun, sirado dito. Tatanong ako din sa kabila. Shout out sa iyo, Papa Boy. Maraming maraming salamat sa pagsama sa atin. Bale, ito nga pala guys yung tambutso natin. Tangina. Pangit ng motor natin ngayon. Napakadumi. Yan, linagyan ko ng panglanggay sa dito dapat yan eh. Kaso napaka-vibrate dito. Kaya linagay ko siya dyan. Bumavibrate yung mga rivets niya guys.
Walang tao ata. Hindi daw dito nagkakalkal ng tambutso. Punta tayo ngayon ng Daraga. Nandun, mayroon tinuro sa akin si Boss Chadi. Mayroon daw kalkalan doon sa bago umabot ng kasa ng Rusi. Subukan natin doon. Alright. Malapit na tayo ngayon guys.
One minute, thirty-seven seconds later.
Alright. What's up mga sir? Eto. Pauwi na ako. Bokya. Bukas na lang daw. Napabalik na lang ako bukas ng nine thirty ay eight thirty. Pwede rin. At least nakapagtanong na tayo. Subukan natin kung nakakapasok na dito sa Cagsawa. Punta tayo dito. Cagsawa. Alright. Ito na yung itsura ng Cagsawa ngayon mga sir. Cagsawa Ruins. Puntahan na natin.